Kasama sa pagbabago sa traslasyon ngayong taon, ang pagdaan ng imahe ng Itim na Nazareno sa Basilica Minore de San Sebastian o San Sebastian Church. Matapos kasi ang mahabang panahon, gagawin muli ngayon ang Dungaw. Mula sa Plaza del Carmen sa Maynila, nakatutok live si Mariz Umali. Marie!
Mel, sa kauna-unahang pagkakataon pagkatapos ng mahigit daang taon, eh muli ngang masasaksihan yung tinatawag na Dungaw dito sa Basilica Minore de San Sebastian o mas kilala sa tawag na San Sebastian Church bilang bahagi ng Traslasyon. Para raw masigurong sagrado ang pagtatagpo o dungaw ng imahe ng Mahal na Birheng Maria sa Poong Jesus Nazareno, pagkatapos ng misa bago mag alas siyete ng gabi, isinara ang mga gate at pinto ng Basilica Minore de San Sebastian. Nakita namin ang orihinal na imahe ng Our Lady of Mount Carmel na nasa Basilica na siyang dudungaw sa Itim na Nazareno. Ang poon mula sa Carmelite Nuns sa Mexico na ibinigay sa mga Recollect priests na nagsagawa ng misyon sa bansa noong sixteen hundreds. Ang dungaw ay bahagi ng orihinal na traslasyon. Ipinakikita rito ang pagtatagpo noon ng mahal na ina at ng kanyang anak habang buhat-buhat nito ang kanyang napakabigat na krus bago siya ipako rito. Ngayon lang muli ito masasaksihan sa ating henerasyon matapos mawala sa traslasyon noon daw nineteen hundreds sa di malaman pang dahilan. Ngayong taon, ibinabalik ang nasabing tradisyon matapos makita sa dokumentong natagpuan ng Cultural Affairs Office ng Basilica Minore de San Sebastian na bahagi raw ito ng traslasyon. Kaya idinagdag sa ruta ang pagdaan sa Bilibid Viejo kung saan matatagpuan ang simbahan. Pagtapat ng imahe ng Mahal na Poong Nazareno sa simbahan, hihinto ito para makita ang dudungaw na imahe ng Our Lady of Mount Carmel. Kasabay nito patutunugin ang kampana ng simbahan na sumisimbolo na nagtagpo na ang dalawang pinagpipitagan ng mga imahe. Mel, sa tansya ng mga otoridad, nasa mga tatlo hanggang apat na kalye na lamang itong uh, Mahal na Poong Nazareno bago makarating dito sa may San Sebastian Church. Pero hindi pa masabi ng mga otoridad kung uh, anong eksaktong oras magaganap yung aktual na tagpo. Nasa pagitan daw yan ng mga eight to twelve midnight. Pero sa ngayon ay napakarami ng mga deboto ang nag-aabang. Very tight din yung security, maraming mga pulis at medics. Maikli pero sagrado naman itong tagpo at sa kaliliko na ang Mahal na Poon doon sa Guzman Street. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.